Pinagsabihan na kita eh. Pero anong ginawa mo dun, ha? Makakahiya ka. Ano, gagaya ka sa ama mo, ha?
Eh ano ngayon, ma? Ano ngayon kung bakla ako? Ano ngayon kung mahal ko si King? Titigil ka na ba sa pagiging nanay ko?
Hindi! Pero ginawa mo akong isang palpak na ina eh. Ako ang nanay mo, dapat tinutuwid kita, dapat inaayos kita.
Ma! Di man ako sira na kailangan ayusin eh. Kilala ko lang yung totoong ako. Nagmahal lang naman ako, ma. Pero pinapahirapan niyo lahat ng yon. Ma! Hirap na hirap na ako. Pagod na pagod na ako, ma. Pagod na pagod na akong intindihin kung mali ba yung pagiging ako. Kasi ma, pagkasama ko si King, kapag nagiging totoo ako, sobrang saya ko, ma. Ang saya-saya ko pero ayaw niyo akong maging masaya. Doon kayo naging palpak na ina.
Nak, saan ka pupunta?
Pupuntahan ko yung mahal ko. Gaya ng ginawa niyo kay mama. Pupuntahan ko si King kasi hindi ko siya papabayaan at hindi ko siya iiwan.
Di ko inakalang napasubok mo ang pusong sumugal sa taong tulad mo. O tila tala makapiling ka na sana ikaw ang pinapantasya sa bawat kanta.